Ang isang 100 megawatt MW floating solar power farm, ang una sa Visayas at Mindanao, ay malapit nang itayo sa Cadiz City sa Hilagang Negros Occidental. Project Proponent Zonal Renewables Corporation, ZRC, at may-ari ng property na si AM, Hijos Incorporated, AMHI, ng kilalang pamilyang Montelibano dito ay nakipagkasundo para i-develop ang pasilidad sa isang 90 ektaryang fishpond sa Barangay Tinampaan. Nagpapakita kami ng kakayahang magbigay ng madaling gawin na negosyo sa lahat ng sektor. It boosts our city's newest investment/tourism campaign tagline Cadiz City, Land of Splendid Opportunities, sabi ni Mayor Salvador Escalante Jr., sa isang pahayag noong linggo. Ang kasunduan ay nilagdaan kamakailan nina ZRC President Jabez Alvarez at AMHI President Ramon Montelibano, sa presensya nina Escalante at Leandro Montelibano. Ang gastos ng proyekto at mga target na petsa ng pagtatayo at pagcommissioning ay hindi pa ibinunyag. Sinabi ng mga Montelibano na ang proyekto ay kontribusyon ng kanilang pamilya sa kampanya ng gobyerno para sa decarbonization, at idinagdag na ang isang floating solar power project ay may kakayahang mag-sequester ng 1,250 tonelada ng carbon dioxide kada taon o katumbas ng 357,500 puno na itinatanim bawat taon. Kaya, ito ang ating magiging legacy project at kapansin-pansing kontribusyon sa pagtulak ng pambansang pamahalaan tungo sa carbon neutral na Pilipinas, dagdag nila. Sinabi ni Alvarez na ang paglagda sa kasunduan ay darating sa perpektong panahon, kung isa sa alang-alang na ang pananaw para sa mga bagong renewable energy regeneration projects sa Negros Occidental ay lubos na nakapagpapatibay. Iyan ay dahil sa malapit ng makumplito na karagdagang transmission capabilities ng National Grid Corporation of the Philippines, at isa na rito ang Cebu Negros Panay Grid Interconnection Project, he noted. Sinabi ni Escalante na ang pinakabagong power project ay higit na magtatatag sa Cadiz City bilang recapital ng lalawigan. Ang hilagang lungsod ng Negros ay nagho-host na ng 132 New Home Vina Energy's Helios Solar Power Plant, HSPP, sa Barangay Tinampaan mula noong 2015. Sumasakop sa isang lupain na 176 na ektarya, ang HSPP ay itinuturing na pinakamalaki sa Timog Silangang Asya at ang ikapitong pinakamalaking sa mundo.